Gusto mo bang maging instant pogi kagaya ni Robin Padilla o maskulado kagaya ni Arnold Schwarzenegger? Well, kung ikaw ay kagaya kong patpatin at gusto mong ma-attain ang ganyang klaseng tindig, ay sinisigurado ko sa iyong kahit lampahin ka sa pamamagitan ng motor na ito, lahat sa iyo'y magkakandarapa. Huwag mo lang kalimutan ng leather jacket at shades, siguradong laglag pa nga ng sino mang sa'yo'y makakakita. Anong motor ito? Alamin natin ang kabuuang video.
Boss Motovlog.
Ito ang Pulsar N two fifty, mas kilala bilang Rouser Series dito sa atin sa Pilipinas. Meron yung one hundred twenty-five c c, one hundred fifty, one eighty, two hundred at ang pinakabago ng Rouser o Pulsar sa India. Ito po ay N two fifty ng kumpanyang Bajaj Auto. Brusko at matapang ang tindig ng bagong-bagong Pulsar N two fifty na ito. Unang nagpakita sa Makina Moto Show nakaraang taon lang. Dala-dala ang makabagong teknolohiya ng India na D T S I o Twin Spark Ignition. Ibig sabihin dalawang spark plug po ang sumusunog sa combustion chamber nyo. Siyempre, gawa pa rin ng Kawasaki assemble dito sa atin sa Pilipinas. Makapal na three D emblem sa may gilid ng tangke nyo, magkabilaan yan. At sa gilid naman sa may bandang likuran, N two fifty ang makikita mo. fourteen liters ang maaari mong ikarga sa tangke nito, malayo-layo at marami-raming palengke na rin ang malalakbay mo. Meron din niyang saksakan ng cellphone para kung sakaling mapasarap ang biyahe mo ay hindi ka mawawalan ng koneksyon sa asawa mo. Kilala ang Rouser Series hindi lang dito sa atin sa bansa, maging sa abroad ay kinikilala ang power at tatag ng motor na ito sa pamamagitan ng kanyang tamang precision at control. Equipped ng two hundred fifty c c na makina at may additional na torque output dahil sa kanyang assist and slipper clutch na talaga namang tamang-tama sa pang-araw-araw na biyahe. Pinalakas ng two hundred forty-nine zero point seven c c to be exact. Four-stroke ito, single cylinder, single overhead cam ang makina at fuel injected na ito. Ito ay naka-oil cooled at kayang sumipa ng twenty-four point one six horsepower at eight thousand seven hundred fifty R P M. Max torque naman is twenty-one point five newton meter at six thousand five hundred R P M, equipped ng assist and slipper clutch para suwabe ang pagda-downshifting mo. Mapa low to mid R P M o may biglaang kang kambyada ay hindi hassle ang pag-gear shifting mo. Naka five speed manual transmission ito kaya dapat skilled ka na, marunong ka ng mangambyo bago ka sumampa sa motor na ito. Kaya kung ikaw ay sanay sa mga automatic, ngayon pa lang mag-practice ka na. Naka semi-digital ang kanyang meter panel. Lahat ng detalyeng kailangan mo ay makikita mo. Sa may gitna ang susian at ito ay kabilang sa mga naked sports bike ng Rouser. Pag sinabing naked, hindi po ito nababalutan ng fairings. Sa kanang handle, makikita mo ang iyong busina, left and right signal light, high and low beam, at meron din kayong flashing light for emergency situations, lalo na kung kayo ay nag-o-overtake. Sa kaliwang handle naman, wala kang makikita kundi ang iyong ignition at meron din kayong kill switch. Rekta, patay makina. At sa bigat nitong one hundred sixty-two kilograms, idagdag mo pa kung medyo mataba ka at may angkas. At naka full tank ka pa ng gasolina at punong-puno pa ang top box mo ng laman, ay sinisigurado ko sa iyong manghihiram ka ng mukha sa kabayo pag ito ay bumangga sa'yo. Pero dahil iyan ay naka-A B S, mababawasan ng konti ang impact sa iyong mukha. Harap at likod, naka-A B S po iyan. At kung titinan mo ang tapalodo nito sa likuran, eh halatang ayaw na ayaw kang maputikan ni Badya. Dahil napaka-generous nito. Meron na yung mudguard, meron pa yung tapalodo sa pinakagulong, at bukod pa yung pinaka tapalodo nakakabit mismo yung mga turn signals mo diretso sa iyong tail light. Ang lahat ng mga ilaw na makikita mo dito mula sa unahan hanggang sa likuran, L E D na po at naka single shock po yan sa inyong likuran. At ultimo yung tapakan ng angkas mga bossing, napakasolido ano. Alam mong talagang hindi tinipid ang materyales na ginamit dito. At para ma-emphasize yung pagiging brusko at lalaking-lalaking datingan, meron po yung double exhaust dito sa likod. Kung papansin niyo yung butas niyan, dalawa po. So napakaganda ng tunog niyan, lalo na pagka pinaandar mo na dahil two hundred fifty c c yan, eh sigurado akong maganda ang tunog nito. At hindi lang basta forma at tikas meron ng motor na ito. Dahil ito ay Bajaj Auto, eh mas nakilala ito nung unang panahon pa, nung mga panahon pa ng auto rickshaw. eighteen eighty-nine to nineteen forty-two ay gumagawa na sila ng kanilang mga auto rickshaw. Kaya hindi mo rin pwedeng minusin at maliitin ang kakayahan ng mga Indiano pagdating sa mga automobile na motorsiklo. Ito nga ang mas kilala natin ngayon na tuk-tuk o yung tri-wheeler na nakikita natin sa panahon ngayon.
At para naman sa presyo, ito ay nagkakahalaga ng one hundred sixty-one thousand five hundred. Kitang-kita, twenty-two thousand kung gusto mo ng down payment. At sa thirty-six months, seven thousand one hundred eleven. Syempre may rebate po yan kung updated kayo ng hulog nyo sa Motor Trade. Magdala lang kayo ng two valid I Ds at yung proof of billing nyo. At syempre huwag nyo kalimutan ang pan down payment. Alam nyo ba na ang Rouser of Pulsar Series ay nagtataglay ng D T S I o Dual Twin Spark Ignition System na kung saan dalawang spark plug ang gamit nila para sunugin ang pinaghalong langis at hangin sa loob ng combustion chamber ng mga Rouser motor. Ito ay nakalokasyon sa cylinder head, ninety degrees ang anggulo nito at hindi kagaya ng mga common o ordinaryong motor na isang spark plug lang po ang gamit nila. Dito ay dalawang spark plug at ang resulta ay mahusay na power deliverance, mas malinis na hangin at mas tipid sa gasolina. Siyempre, dumadaan pa rin yan sa E C U o tinatawag na Electronic Control Unit na kung saan ito ang nagdidikta sa pagbuga ng electricity papunta sa